High place. Uh, ay pupuntahan tayo ng grotto dito sa Atok. Ayan. Ayan, ganyan lang ang kalsada rito. Palitan lang, one way lang siya. Ganyan lang kaliit. Kaya di pwede magsalubungan.
Kaya yung kanina may dalang ano, trekking tent na.
Oo. Ayan, grabe. Ang lawak ng taniman nila rito oh, sa Atok.
Tinutulungan nila. Bayad.
Atok Benguet. Ayan.
Subdivision.
Ayan oh.
Hmm. Yung mga bahay natin sa ano. No?
Pangat. <clears throat> Pangat na.
Wala. Wala, wala tayo.
Ayan, ganyan lang ang kalsada rito. Sa tuktok ng bundok.
Mayaman to, may mga garden to. Tumama sa kulay ito.
Kaya nga sabi nung nagbo-vlog, puro Hilux daw.
Mm. Diba?
<laughs> Oo.
Mayaman yung mga yan. Pag tumama yan, jackpot, no?
Hmm, pero lugi.
Ganda, no?
Polio. Rough road na. Hmm, rough road na yung dinadaanan natin guys.
Bumaba na yung pagi.
Hmm. ten thirty. ten thirty yan, ha?
Hmm.
Meron ko lamig.
Uh, ten thirty ng umaga ngayon dito. Oh, pero sobrang lamig siya. Ayan. Oh, yung taniman nila. Oh. Ngayon yung fog, oh, dumadaan dyan sa taniman.
Ay, baka yun! Yun!
Hmm.
Yun, yun, yun! No?
Ay, oo.
Oo. Sa taas.
Ah, yun.
Taniman nila. Fog. Ganda. Ang taniman. Baka yung papunta na yun sa taas.
Ito, tapos yung elementary school. Hmm, yun yun.
Oo, saludo tayo. Hindi mo ito. Sakto ah.
Sakto. Hmm, sakto sa daan. Hmm. Ayun.
Kaya yun.
Ayan, yung tanim nila. Dami.
Okay lang.
Sa tuktok to ng ano, ng bundok ng Atok.
Ay, hindi, Pentecosto. Baka sino kanina? Baka ipa para dito. Parada mo lang dito.
Oh.
Ano mo? No? Ano mo? One more piece.
Ayan ha. Hmm. Chicken.
Ikaw?
Ayan yung pupuntahan nating grotto. Our Lady of Lourdes.
Oo.
Ayan.
Pag niya, ano sa ano?
Paakyat kami ng grotto. Oh. So guys, dadaan ka muna sa taniman ng mga gulay nila. Repolyo, carrots. Ang dami oh.
Okay, una ka.
Carrots. Ayan. Ito yung daan papunta doon sa grotto sa tuktok. Hmm. Ayan. Pagka tayo ng ano, ng grotto dito sa Atok. Atok Benguet. Ayan. So yung ibaba ng grotto, puro taniman yan. Ayan, kung mapapansin nyo. Puro, puro repolyo. Oh. Ganda oh. So medyo mataas yung grotto nila. Nasa tuktok ng bundok. Yung Our Lady of Lourdes. Yung grotto na pupunta natin sa taas. Sa tuktok ng bundok to. Ng Atok. Ayan. Ayan. Lapit na tayo. So po. Oh. Kahingal umakyat. Ayan guys. So, doon tayo sa ano nila. Grotto nila.
Tayo sa, ano, sa bundok. Yan, sa pinaka-grotto. So, ayan. Ito na. Oh. Ito na yung grotto. Akit pa tayo dyan sa taas. Ito yung mga bato. Hmm. Ang laking bato. Grabe. Oh. Paakyat tayo. Ayan yung ano, yung cave. Grotto. Ito guys. Oh, kaya lang sarado yung gate niya. Oh. Kuweba yan dito. Pinaka-grotto nila. Hmm. Ito. Yan, overlooking yan. Ayan. Ayan. Overlooking. Lahat bundok. Oh. Ito yung pinaka-grotto nila. Doon pa sa taas. May aakyatan pa tayo sa taas. So, may daan doon sa kabila. Iikot tayo doon papunta ron. Yan. Tingnan natin yung kabila. Yan. Ayan guys. Ang laki ng bato. Ano? Papunta yan doon sa taas. Yan. Dito tayo. Oh. Halina at magpasalamat tayo. Amen. Yan. Yan.
Ay. Di ba doon tayo? Oo.
Hmm. Yan, doon.
Ay, hindi makita.
Oh. Oo, kasi pag nandun ka, so makikita siya rito.
Mm.
Eh, kanina puro fog siya. Oo. Ayan. So, papasok tayo sa sa kuweba nila. Yung cave. Ayan.
Ito yung loob ng cave nila. <clears throat> Uh, siyempre bawal lang maingay kaya mahina lang. Ito yung bato. Nasa loob tayo ng kuweba ng bato. Ayan. Nandito dito yung Mama Mary. Ayan. Ito siya. Ayan. Diba? Sa ilalim ako ng ano, ng kuweba. Ayan. Ayan, kuweba yan. Okay guys, nakalabas na tayo ng, ng cave. Ayan. Sa kuweba. Sa, ayan. Sa kuweba yan guys. Yung pinasok natin. Uh, Our Lady of Lourdes. Ayan. Dito sa Atok Bong, Atok Benguet. Ayan. So napapaligiran siya ng mga taniman, ng mga halaman, gaya ng mga carrots, repolyo. Ayan. Yan mga ano sa kanya, nakapaligid dito. Dito nagtatanim yung mga nakatira dito. Ayan. Ayan yung cave. Ah, diyan tayo siyempre. Ah, pasalamat tayo sa lahat ng ating tatanggap sa araw-araw. Ayan. Dito po yan sa Atok Benguet. Ayan po yung kuweba. Nasa loob po yung Our Lourdes. Ito po, paligid po siya ng malalaking bato. Doon naman sa kabila, sa malayo. Ayan, isusum natin. Oh, hindi na makita yung ano. Pero mon, ano pa rin yan. Oh, laki ng grotto na to. Nasa loob. Nasa loob yung ano, Our Lourdes. Nasa loob po siya ng kuweba.